Nagpapakumpisal. Biglang may kumatok sa pintuan. Pagbukas niya, nagulat siya. Lalaki yung kumakatok, puro dugo damit, may takmaba, puro dugo. Sabi ng pare, ba't puro dugo ka? Father, nakapatay po ako ng tao. Ba't mo pinatay? Eh, Father, nag-uusap lang naman kami, nauwi sa pagtatalo eh. Ayaw niya pong magpatalo, Father eh. Kaya pinatay ko na lang siya. Ano naman ang pinag-uusapan yung nauwi sa pagtatalo para maging dahilan para patayin mo? Pinipilit niya yung kanya, Father eh. Sabi niya kasi, meron daw Diyos, may Diyos daw. Sabi ko sa kanya, walang Diyos, wala. Pinipilit niya talaga ako, Father. May Diyos nga, may Diyos. Sabi ko, wala nga. Ayaw niyang tumigil, Father. Pinatay ko na lang siya. Ikaw, Father, naniniwala ka bang may Diyos? Sabi ng pare, dati. Oh, bakit? Kung sa inyo nakatutok yung palakol, maninindigan kayo? Ha? Kahit ako sabihin ko, chismis lang yan.